Batay sa mga tunay na pangyayari na nakatala sa Aklat ni Mormon, Isa Pang Tipan ni Jesucristo.
Alma? Alma!
Nagsisi na ako sa aking kasalanan, at ako'y tinubos ng Panginoon. Matapos dumanas ng maraming hirap, halos mamatay sa pagsisisi. Sa awa ng Panginoon ay minarapat na agawin ako sa walang hanggang pagniningas, at ako'y isinilang sa Diyos. Ang aking kaluluwa ay natubos mula sa kasukdulan ng kapaitan at mga gapos ng kasamaan. Ako ay nasa kailaliman noon. Ngayon namamasdan ko ang liwanag ng Diyos. Ang aking kaluluwa ay pinahirapan, subalit ako ay inagaw at ang aking kaluluwa ay hindi na muling nagdusa. Itinakwil ko ang aking manunubos at tinanggihan ang mga sinabi ng ating mga ama. Subalit ngayon, ipakikita niya sa lahat ang kanyang sarili. Bawat tuhod ay luluhod at bawat dila ay magtatapat sa kanya. Maging sa huling araw, kapag lahat ng tao ay magsisitindig upang hatulan niya, kanilang kikilalanin na siya ay Diyos.
Si Alma ay nagsimula na magturo sa mga tao, naghahayag sa lahat ng tao ng mga bagay na kanyang narinig at nakita, at ipinangangaral ang salita ng Diyos.